Walang katumbas na deskripsyon ang pagkadismaya at awang naramdaman ng mga residenteng nakatuklas sa four month old fetus na inanod sa ilog sa Maligayang, Balindog, Kidapawan City. Ayon sa ginang na si Joraline Hill na naglalaro sa ilog ang mga bata nang inanod ang tsinelas ng isa sa kanila, kaya hinabol niya ito saka natuklasan ang fetus. Sumigaw niya ito sa takot at tinawag ang atensyon ng mga residente.
Dako kay tong sala sa labang makagagahom, sir. Lain kay sir, oy, mura kog kahilakon nga di nako masabot akong gibati, sir, nga namugnaw ko pagkakita nako kay naluoy gyud ko sa bata, sir. Kung kinsa man galing inahan ani, sir, manghinaot lang ko nga makonsensya siya.
Agad naman itong inilibing ng mga residente sa lugar.
Oh, gilubong, sir, nasa likod. Kay ug amo man gud tong biyaan ni ato nga time nag-ulan, nya mm. Nagbaha biya no, di maanod siya. Ang iro pod, basig tangagon sa iro, daghan kay iro.
Labis namang nalungkot ang ginang, lalo pat nagnanais silang mag-live-in partner na magkaroon ng sarili nilang mga anak.
Sa kanang akong bana ron, sir, wala may ba- anak. Pero na siya anak sa lain. Okay. Ako na pud ko'y anak sa akong pagkadalaga. Mo na sige pud siya pangandoy anak.
Kinundina naman ni Balindog Punong Barangay Marites Mating Villanueva ang insidente.
Angel pa baya ni, no? So kinabuhi pod ni. Dili maayo ang inyong gibuhat. Nakaluoy sa anghel.
May payo naman ito sa mga kabataan o sinumang responsable sa naturang insidente.
Sala naman gyud na sa sir, no? Madungagan ang inyong mga sala kay kung ato nang gibuhat, ato lang gyud ang ipadayon. Pwede man nato isekreto.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.